Mukhang may gagawin yata dito kaya na-demolish na rin, no? Isa ka ba sa curious dati? Ano yung Smokey Mountain or itong SM? Nauso to noong mga 1950s hanggang 1990s nung tuluyan itong nagsara. Ito yung dating landfill dito sa Manila. So napakarami ng mga trash ang tinatapon dito araw-araw at nandito rin yung mga scavengers para maghanap ng pwedeng ibenta. Ito na din yung means of livelihood nila. So nung nagplano na yung government na ipasara to, yung mga nakatira dito malapit ay binigyan din ng relocation. So yan po yung mga temporary housing na malapit lang din dito sa may Happy Land. Pero ngayon, kamusta na ba ang Smokey Mountain? Ito kasi nung napuntahan natin to, nagkaroon ng clearing operation dito sa kalsada. Dito kasi ito yung dating mga vending store. Dinemolish na sila para sa safety concern. Iba dito, natayo na malapit sa bundok. So prone siya sa landslide. So dating ko lang to mga vending stall lang. Problema kasi dito, ginawa nilang squatter area. Nagkaroon ng mga extension. Dito sa itaas ng bundok ng Smokey Mountain naman, kapansin-pansin na yung mga ibang bahay dito ay na-demolish na rin. At ito po yung part 2 natin. Pakita ko naman yung sa itaas. Kasi nung napaliparan natin dati, may nakita silang bahay doon. Pero yung bahay na nakita nila doon, giniba. Una daw na-demolish yung mga bahay sa taas. May mga nakatira pa dyan. Bayan, talagang kulang yan, landfill lang. Pero may mga nakatira din pala dyan. Ayan na. Okay guys, so nandito na tayo sa Smokey Mountain ulit. So yung part 2 natin, pakita ko sa inyo yung taas. Meron pa rin mga nakatira pala dati dyan, mga pailang-ilang bahay. Pero ngayon kasi na-demolish na. Ayan, tingnan mo yung natira dito, grabe na. Alisin na lang itong mga kahoy dyan. Naging squatter area ulit yung Smokey Mountain. Oh, dito yung isang akyatan nila. Oh. Punta sa taas. Natanggal din talaga mga bahay dito. Ayan, oh, pati dito. Mga kwanto. Mga ito, mga ito, mga illegal structure din yan na tayo dyan. Oh. Nandito na tayo kabayan. Ito yung akyatan niya, isa. Galing yan sa baba. Medyo pala siya. Steep. Yan, tapos ito, daanan pa dyan. So ito yung akyatan pa dun. Oh. Napaka nito. Napakataas. Saan lipat yung iba, sir?
Meron pa sa Bulacan, sa Pandi. Yung iba, dito-dito lang din. Kung may mga ano na.
Kakilala ka mag-anak.
Oo.
Nandito na tayo sa taas. So ang dami pala mga bahay ang na-demolish. Ito ka ba, hindi lang bahay ito, may mga sari-sari store na rin. Tapos yung iba dito, nagtatanim sila ng ito, mga gulay. Yan yung ibang hanap buhay nila. Mukhang may gagawin yata dito kaya na-demolish na rin, no? Ito ka ba, nasa itaas ng bundok to sa Smokey Mountain. Demolish na rin pala yung mga bahay. Oh. So I think ito yung first batch. Meron pa naman iba dyan eh. Tulad nyo ano. May mga natitira pa. Itong tira nila ito, para silang nasa paraiso. Talagang tahimik, mahangin. Pag summer, di masyadong ramdam yung init. Tapos yung view naman nila dyan, yan po yung Manila Bay. Malapit sa pier. Oh, finally, after ilang years. Gawa sa ako lang din. No? Light materials yung mga bahay nila. Demolish na rin. Sa mga kan ka ba, itong Smokey Mountain dating landfill. Pero merong mga ilan nakatira dito. Bilang lang. Hindi naman ganun kadami talaga. Yung iba to, gawa sa hollow blocks na, sinemento yung kalsa itong daanan. Tignan natin sa kabila. Oh, yan yung Metro Manila, oh. Dami ng mga high-rise building. Yan, Condominium 1 and 2. Ito yung itsura dati, yung meron pa mga bahay. Yan.
Na nga, meron silang gagawing project. Kaya pala yung iba dito, nag-volunteer na rin. Oh, kanto ka ba yun? Mukhang after tawagin Smokey Mountain, gagawing project na. Pero mukhang matagal-tagal pa to. Matagal-tagal pa to kasi marami pa mga bahay na titira dito eh. Talagang araw-araw sila dumadaan dito. Ito yung unang part na napunta natin dito. Mga vending stall lang yan originally para panghanap buhay nila. Pero anong nangyari dyan, dyan na sila nakatira. Tinayuan pa ng mga additional na pangnegosyo. Kaya lahat yung illegal, dinemolish at maluwag ng kalsada. So kapansin-pansin dito sa Smokey Mountain, unting-unti dinidemolish mga ibang bahay. Ayon sa natanong natin, yung iba nag-volunteer na daw dito. Kumbaga, meron na to silang meeting na meron dong planong gagawin project dito sa Smokey Mountain. Siguro pag na-clear na to lahat, papatagin daw muna. Ano sa tingin nyo itong gagawing project? So naging sikat itong Smokey Mountain 1950s hanggang 1990s na tinatawag nilang SM as a shortcut name. Mga nakatira dito, bilang lang yung mga pamilya nila kasi binabantayan na rin itong lugar na. Ngayon, kung tatanungin sila sa kondisyon ng pagtitira dito, okay naman daw. Malamig, malakas yung hangin, di masyadong mainit. Kaya lang problema dito, hindi maiwasan yung mga salisi or yung mga umaakyat dito at ninanakawan sila ng mga gamit. Na rin siguro dahil accessible, lahat dito ay makakaakyat dito lang. Sa kabila sa Arten, meron din itong daanan. Marami yung mga nakatira dito malapit sa Smokey Mountain dati. Simula na itong mag-stop ng operation, gumawa ng temporary housing doon po yung malapit sa Vitas ng Tondo, Manila. Yan yung malapit sa Happy Land. So after nun, nung ginawa na yung mga permanent housing dito sa harap ng Smokey Mountain, merong mga naiwang pamilya doon sa Vitas. I think mga 200 to 300. So 200 to 300 lang yung mga natira dito dati. Pero kung titignan mo yung population ngayon, halos lampas na ito ng 5,000. At may mga extension ng mga bahay na, yan ay mga barong barong. So itong nakikita nyong aerial view ng mga temporary housing dyan, yan po ay nasunugan.
Talagang prone sa sunog to kasi last time dito lang sa kabila, ngayon dito naman. So ngayon parang inuunting mapaklear yung mga bahay dito at pag natapos na, yun, may gagawin na sila dito. So yung dating landfill, eto na ngayon. Puro mga puno at saka halaman na. At soon, unti-unti tinatanggal na rin yung mga bahay dito.